Non San Miguel Corporation Chairman and CEO Ramon Ang, and Metro Pacific Investments Corporation Chairman and CEO Manny Pangilinan. Two of our stellar partners in the private sector. Maraming marami sa ating ginagawa ngayon, hindi kayang gawin ng pamahalaan lamang. Kaya natin ay sinama at humingi ng tulong sa ating mga private sector partner. At masasabi ko naman, kapag tayo humihingi ng tulong sa kanila, hindi pa tayo hinihindian. Talagang lahat ng maaari nilang gawin, ginagawa nila para magkaroon tayo ng matagumpay na programa kagaya nito. The Toll Regulatory Board Executive Director, Jose Arturo Tugade. <laughs> Aba, may dala kang pala. <laughs> My fellow workers in government, other distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning. Sa mga nakaraang taon, naging bahagi na ng karaniwang biyahe nito sa Kalakhang Maynila at mga karatig probinsya ang paggamit ng yung RFID. Malinaw ang layunin nito, mapabilis ang daloy ng trapiko sa mga toll gate. At totoo naman, malaki ang tulong nito. Ngunit hindi natin maikaila ang nagdudulot din ng dalawang RFID systems na kalituhan. Kapag dumaan ka ng Skyway o TPLEX, AutoSweep ang gagamitin mo. Kapag naman NLEX o SCTEX, Easy Trip naman. Ibig sabihin, dalawang card, dalawang account, dalawang load pa sa bawat biyahe. Minsan pa, nalagyan mo ng load yung NLEX, kaso nalimutan mo yung TPLEX. Resulta, pipila ka sa bayaran. Sayang sa oras, bawas sa oras na para sana sa pasyal, sa bonding sa pamilya, at sa trabaho. Nakikinig tayo sa hinaing ng ating mga kababayan. Kaya naman, pinag-aralan natin ang problema at nakahanap tayo ng magandang solusyon. Simula ngayon, iisang RFID sticker na lang ang kailangan para sa mga toll expressway natin sa buong Luzon. Ilulunsad din natin mga group fleet account sa susunod na taon. Sa ngayon, inuna natin ang ating mga private commuter. Kaya isusunod na lang natin yung mga fleet accounts, which I am reliably informed comprises a very small minority of the total traffic that we are trying to ease. Mula Hilaga hanggang Timog dito sa Luzon. Reduce unnecessary stress, reduce unnecessary delays. Maliban na lang kung napahaba ang pagkain ninyo sa mga stopover, hindi na po namin kontrol yan, ha? Nasa sa inyo na yon.